Hello everyone, today, we are going to discuss the complete tutorial and features of Trojan Bot. Trojan Bot is printing millionaires daily and you can see the results. And it's the best bot out there in the market. Ito ang mga paksang ipapaliwanag ko sa inyong lahat at sana after watching this video maintindihan mo ng lubusan kung paano gamitin ang Trojan binili. Okay, paano magsimula? Just click on the link in description. It will take you to the bot and your wallet will be automatically created here. Are the features of Trojan Bot: Auto Buy, Auto Sell, Limit Order, Copy Trade, Sniper, at ito ay isang kumpletong view ng mga setting na makikita mo sa larawan. Ay click mo lang ang setting sa tab ng iyong menu, makikita mo ang lahat ng mga setting na ito. Ito ang Auto Buy settings na kung paano i-set up ang Auto Buy you. Maaaring sundin ang mga set na ito. Ito ay mga setting ng Auto Sell na kung paano ka makakapagbenta ng mga token ng otomatiko. Sundin lamang ang mga hakbang na ito na binanggit sa larawan. Ang Trojan Bot ay mayroon ding tampok na limitasyon ng mga order, tulad ng mga sentralisadong palitan. Kumpletong proseso, makikita mo ang larawan at ito ang pinakamahusay na tampok na ang Trojan Bot ay may isang copy trade. Napakasimple lang, maaring sundin ang mga hakbang na ito at para suriin ang iyong mga posisyon, kailangan mo lang sundin ang mga hakbang na ito at sa larawang ito, ipinapakita kung paano mag-withdraw ng mga pondo o mga token mula sa iyong wallet. Dito, ipinaliwanag kung paano mag Export your wallet using your private key to Phantom, and you can also import wallet in Trojan, but just follow these simple steps. So that's the complete tutorial and features and complete settings. Hope this video is helpful to you all. Join Trojan Bot today and start printing money.